Naiuwi na sa Pilipinas ang mga labi ni PCol Pergentino Malabed, isa sa mga nasawi sa mid-air collision sa Washington DC sa Amerika nitong January 29. Dumating ang kanyang mga labi sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 kaninang alas 5 ng umaga. Ilan sa sumalubong sa kanya ang mga kaklase niya sa PNPA Class of 1998 at ilan sa mga kasamahan niya sa Directorate for Logistics at ginawaran siya ng foyer honors. Mula NAIA, dinala ang labi ni Malabed sa Campo Crame para sa arrival honors. Ayon sa PNP, ang kanyang mga labi ay mananatili sa PNP Mortuary sa Campo Crame hanggang February 24, kung saan idaraos ang kanyang necrological services bilang pagpupugay sa kanyang buhay at paglilingkod bago ihatid sa kanyang bayan sa Santa Rosa sa Laguna. Ginawaran din ang dating opisyal ng medalya ng katapatan at medalya ng katangi-tanging gawa. Ito'y bilang pagkilala sa hindi niya matatawarang sakripisyo, dedikasyon at pagmamahal sa serbisyo at sa bayan. Makakatanggap naman ang naulilang pamilya ni Malabed ng death benefits na nagkakahalaga ng 2.6 million pesos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.